Dito kami sa palengke ng Sugod.
Kuha na ka dun, ni nakusog na dun.
Tapos asan tayo daan?
Eh, kanan.
Kanan?
Eh,
Wala daw bangko dito, may.
Ano may dagang bangko mo eh? Unsa nga bangko gamit ninyo?
China ba?
Sa inyo ba? Pamunta na, tama niya.
Na, uy nga ano eh.
Kaya nga. Muli na ba ta?
Di ba?
Sa
Dito ang ispat.
Ito ang ngadto na iyang big na.
Ay, sa Nobo.
Lagi ka Ma, di na ba ka pwede din ni huliho naman kani bisag manigarilyo.
Ay, sa Nobo.
Lagi.
Unsa man kamura.
Saan tayo? Dito?
Ambot. Ano wag way no entry. Dito ta sa Nobo.
Asa ba ng Nobo?
Dire diretso lang.
Sa Nobo.
Wala na ta katuod. Mawa na gud dito ita.
Ah, ta terminal dayo.
Mo pala si Nang Irene.
Oh, tingnan mo. Para nang pagka ang mga kuan ninyo, mga
Hindi naman siya ganun ganun.
Ah, guys, ano?
Asa
Diyan ako nag-eskwela ay eskwela. Di ako nagtrabaho ya, ot kami unang bukas.
Asa may kisa?
Sa Isa no?
Kaya guys ano?
Asa ba?
Pwede ba tayo dyan?
Oh.
Saan?
Da si Ryan ning sabit.
Saan ba kisa? Uy.
Dara lagi si Ryan ning naigugma lagi.
Ha? Ah. Tayo. Grabe na ako sa istorya ha, oy.
Diha sila yung una nag
Diya may una
Gaisano Mall. Sugod Southern Leyte. Gaisano Sugod Southern Leyte.
Malay mo nandyan yung China Bank din.
Oo.
Machine machine.
Munta na sa talita.
Washing machine.
Dito.
Meron kasing machine.
Washing machine?
Pa cash out man galing ko. Gikas.
Asa man?
Ito pa. Palengke.
Oh.
Libayan.
40.
Nay.
20 na isang libo.
Lolier. Ay, ang Nobo manang gawas na. Ay, kulay green.
Wow,
No, wala.
Mga
Yan, Nobo. Ba, kanan tayo?
Oo. At tulay na maligyo diri ko gawas kay one way man tong muna. Ito. Yung kulira
Ang syudad dito oh.
Kanan tayo, di ba?
Oh, kanan.
Dinhirta.
Okay, Manod. Punta.
Manod kita. Manod kita.
Namalit na.
Punta.
Panakot kay Gidja. Sabi na kabili pa ako.
Sa Nubo.
Mahal.
Samtagi.
Mga saglit.
Bida.
That is Marjorie diri anak kuan. Ko RCBC.
Si ano bang to? Si Kuan man yung si Mark.
Ay, ah,
Uy, si Kuan. Kasama ko sa
Kasama mo ito sila. Mga
Sa Nobo.
Si ano mo rin mga kinapos. Dalawa naman kaya dalawa mo kaya.
Bawal.
Bawal
Bawal daw yan.
Sige, balik lang ko. Kami ng taas, oh. Hirap na hirap na mag-akyat, oh. Wala na, matanda na, oh. Senior citizen, ha? Kahapon kasi naglaro ng basketball. Ah, dito tayo sa taas. Maghanap kami ng flashlight na gamitin sa dagat. Wadre! Sa baba daw. Sa baba.
Ayaw akong kagilis.
Unsa may gipangita din ni? Iyo nga ko to ang adto alagi.
Para na espata, oh.
Hawaan mo ta.
Nawaan. Dito daw sa Dawan, tabi ng Gaisano. Doon daw bagong bukas, nandun daw flashlight. Ikot na lang, Bing. Dito na kami.
Na, tuga-tuga kag suri madakpan ka.
Ah, dito di oh, sa terminal sa mga bus.
Nago LTO.
Ayun oh, 7-Eleven.
Asa?
Ayun oh.
So na.
UCPB.
May ano.
Metrobank ba yan? Ah,
PB na bangko. Mali mo, meron dyan. Pagwa, mo na giingon.
China Bank. Asan China Bank dito? Wala man.
Ayun oh, China Bank. Meron.
China.
Meron oh, China Bank.
Meron. China Bank.
Oo, mga diay.
Atras, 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 atras.
Mamaya.
Atras, clients ano to eh.
Priority.
Customer only ito eh.
Malas. Burn out to yung napuntahan namin dito.
Close man. Na-close man yung baligyan ng kwan.
Sana yan? Mr. DIY?
Mr. DIY.
Saan ang DIY?
Wala bagong naglakaw ano.
Hindi na, hindi ano mga. Nagkuha na.
Grabe, ang dami na namin hinahanapan. Yung pinapasok ang mga mall. Anong mall to dito? Pure Gold?
Uy! Sa may your usa mo ko diri aday.
Pure Gold siguro eh.
Hindi ba ito Pure Gold?
Oo, kay ngit man. Ha? Hindi na. Ah, mangulit lang kita. Mangulit lang kita.
Walang timing ng tamali.
Doon na lang talaga tayo sa...
Eh, dyan sa ano, gilid-gilid, marami mga flashlight sa gilid.
Doon na, sa kailangan natin.
Oo. Dito yun.
Ay, dali, dali lang.
Oo.
Ay, naman
Oh, Pure Gold tige oh.
Pure Gold daw.
Dito si 7-Eleven, merong ano dito. Wala ding ano sa machine. Wala ding lamang pira. Ayan o, meron sila dyan. Wala ding laman.
Tingog na ako.
Ah, manoy.
Yeah.
Nagkilibangon ako ng mama.
Kalibangon ako.
Kay CR CR ito.
Saan?
Sa kuan terminal.
Terminal.
O, sa terminal.
Di ba to'y ispat dito ato naagian?
Kaya nga sa terminal, may spot.
Oh, namin gani.
Ay ko.
Hi, sir.
Ngawa, mga kuan, mga pulis nga to.
Ngano?
Kitawan man ninyo.
Ngano man?
Baro yung utan na tagtarong ng utan, matawa mo. Nakatawa mo sila kapel.
Naay ispat oh.
Ay, man.
Andun, may spot.
Uy, mo si adto sa tag CRB.
Okay, on mo dyan po.
Asa mga mo parking bi?
Ayan o, spot ano, na diha o.
Lanbang.
Na ka na diha o. Ayan o.
Sige, mo parada sa ta.
Ayan o, spot o.
Kana ng mga ispat lagi dito.
Dapat ako itong para sa imong kuanan.
Oh, mana
Ayan o, marami
Para sa imong.
Kanang anak na sa mga Muslim-Muslim.
Oh, mas marator na.
Oh, ay,
Makahangi pa tayo dre.
Basig di ta pwede diri bi.
Kadali ra man. Man ta magkuan. Kadali. Tagpila na? Flashlight, flashlight, tagpila na? 350. Ampros Liloan. Ha? Ampros Liloan.
Yung manghod na.
Wala po na.
Ay, mabayaw na.
Uy.
Iyang bana, akong bana.
Ay. Amas, pa pa
Maliloan.
Yung mama mo na.
Asa ato ay palit pa.
Asa mo?
Uli na mo Liloan.
Asa may sa kanin ano? Ano rin?
What is so ano?
Oo.
Nakaso ano? Eh, Kalinda. Dati.
Si Dundot to aman sa BCMP.
Tayo alis.